18 person with disability o PWD sa Barangay Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, an nakaresibi ning bagong wheelchairs kaso nagtalikod na Biyernes, Setyembre 20, 2024. Ading nasabi nang 18 wheelchairs dinonar nya na Reforma CamSur, usad na grupo sa probinsya ning Camarines Sur na pinamamayuhan ni Philip Fortuno ag Bong Rodriguez. Nin huli ta siribot ading nasabi nang mga leader sa bisperas nya na Peñafrancia Fiesta, ipinagrepresentar ana Reforma ning usad na maustik na community organizer ag Buhinun na si Loribel Natsor na amo man a nag-atud nya na nasabi nang wheelchair gikan sa siyudad ning Naga.
Tuguti po nindo ako na magtaram ning Bicol, pero naintindihan ko po ang mga sasabihin sa Buhinun. Ta saro man po akong, usad man akong Agta. Taga diyan sa Balyong Lawud. Mga Nachor, bansag namun, Makrab. Tulo a bansag nya mga Nachor didi, Makrab, Kalunggay, Umpong. Umpong. Tapos sa Makrab. Kaya sa kanalulon, Vicente Nachor, da pa kuryente nyadto sa Santa Cruz, ag kami adto mga karaba. Kami ang pinakamakurab adtong karaba. Anyway po, buko man talaga na istoryahan ta nguwan. So ako po ang pinagrerepresentar ko ngunyan, iyo ang grupo kang Reforma Movement, kang Camarines Sur. Ano po ini? Saro po ining grupo nin mga sektor, PWD, senior citizen, youth, ayut, mayo man ayut. Farmers, fisherfolks, transport, et cetera, et cetera. So gabos na sektor, vulnerable sector na inaapod, iyo po ang yaon digdi sa Reforma. Tano Reforma? Dahil po gusto ta pirmi nin pagbabago. Sa panahon ngunyan, gusto tang bago naman. Tano? Sa pagbabagong ini, bako man sinda magbebenepisyo kundi kita. Kaya ini mga sektor na ini nag-uurulay, ano ang gusto tang baguhon sa mga panahon ngunyan? Madali na po an aldaw nin kapistahan kan satuyang nasyon, kada Mayo. Iyo po. So, ining Reforma po, itinutulod mi na magkaigwa nin bagong liderato sa satuyang probinsya dahil 38 taon na po sindang nakatukaw. Alagad ang satuyang sitwasyon parehas pa man giraray.
Sa barangay hall nya na Barangay Santa Clara, adto nagtiripon ana 15 benepisyaryo o representante na rinisibi a sakandang mga wheelchair gikan sa Reforma. Mantang yu tulong benepisyaryo, inatud ag tinuyo ni Punong Barangay Rudyard Pesimo ana mga kabaeyan ta medyo ararayo ag adi agko kadipisilan sa pasilidad.
Adto man sa nasabi nang memorableng okasyon ana mga maiges ag makisi-kising miyembro nya na Barangay Council na sira Honorable Annabel Aborquez, Aristeo Fasistol, Efren San Antonio Jr., Stephen Fabriga, Elvin Bacudio ag Ryan Valenciano, pati na si Barangay Secretary Cedric Christian Paz, Barangay Treasurer Maria Cris Nakaido, mga barangay health workers ag ana enterong puwersa nya na BTS o Barangay Tanod Squad. Sigun sa Reforma CamSur, ading nasabi nang donasyon nin huli sa makaskas na responde sa request ni Punong Barangay Rudyard Pesimo para man sa mga PWDs nya na Barangay Santa Clara. Naugma ag grabe man a kapasalamatan nya na mga resipyente sa amay na pamasko na naresibi nira sa Reforma ag ki Punong Barangay Rudyard Pesimo.
Ako po, ning usad po akong representative. Ang mother ko po, 76 years old na, left leg amputation. Nguwan, bilang adi ipipanao sa aton, ako, bilang ako ang nagiataman, kadakeng kaunggaanan para sa buhay ko na in time na, <clears throat> excuse me, in time na si amay kasi ning nagsaklay iya. Ag panahon niya, agko na pagluluyan niya pag-agi. So, adi na, sadading benepisyong itatao sa akon na kaunggaanan ko bilang ako ang nagiataman sa gurang ko. Kaya naugma ako, nagipasalamat ako sa kuwan niya di sponsor sa Reforma, ki Sir Bong, ki Sir Philip na ading Santa Clara, titawan niya ning mga bagadi sa mga PWD at saka sa mga senior na mga gurang na talaga kinaod makina sa di na nila kayang mag-agi. Kaya thank you very much po sa sponsor, ag ki Sir, at saka sa mga, kay, sabi nila kapitana, pero sa akon still ning si Sir Richard pa rin ang sa akon ta nagitindog iya para sa aton na Bagong Santa Clara. Thank you very much.
Thank you, Mami.
Ana Reforma CamSur agko katuyuan na i-challenge ana kaey nang pagkapet sa poder nya na pamilyang Villafuerte sa Lutsada 2025. Si Philip Fortuno na dating opisyal ning militar ag undersecretary nya na National Defense, desidido na lumaban sa pagkagobernador, mantang ana negosyante ag dating strategic staff ni dating Vice Presidente Leni Robredo na si Bong Rodriguez tumang man sa bise gobernador. Apwera sa wheelchair, kaso Setyembre 8, 2024, dinara man didi sa banwaan na Buhi nyading Reforma CamSur ana ABS-CBN Sagip Kapamilya Foundation na kinsari 350 relief packs an naipanao sa mga pamilya nya na mga barangay sa poblasyon.
Adi, importante po mamatian ta sa pagtabang eda kolor. Amo po, importante ngamin kita, maintindihan ta na lalo na kung nangangaipo, kaipuhan nang tabangan. Amo po, ipaabot po ninyo ana pagkeges nya na Bagong Santa Clara Sangguniang Barangay, ag bilog na pag-iriba, ana pagkeges po ning pagkamuyang ag pag-care po. Amo po. Pag-ataman sa inyo pong mga ataman. Amo po, awot pa man lugod, ana grasya ni Amang Diyos, pirmi magbulos papunta sa Bagong Santa Clara, ag sana man po, makaantos pa man sa iba pa pong mga barangay diri po sa satun na banwaan na Buhi. Diyos mabalos sa inyo ngamin.
Kaya palan si Kag Ting, pirming didi sa amon, ta pirmi sana kaming pitawan okasyon. Mipasalamat po kami sa ngamin. Bida na naman po kita, Bagong Santa Clara, para sa satun po adi ngamin. Mipasalamat po ako sa ngamin pong naging benepisyaryo. Sir Bong, ipaabot mo po sa satun na, ay, Sir Bell, Sir Bong na pati. <laughs> Sir Bell, ipaabot mo po sa Reforma Movement po na daku po adi sa amon na tabang para sa mga senior citizens and PWDs. Ag agko pa po didi yung mga agin na mga agko kabaranaan. Diyos mabalos po.